Na nagliligo challenge dyan, makinig kayo sa akin. Yung isang friend na naging friend ko dito sa ano, kay shout out kay Miss Hides. Mas magaling siya sa pagdating sa pagligo challenge. Talagang talagang bongga siya. Kaya ang dami niyang views eh. Sa ngayon, na-convert siya sa pagluluto dahil nga sa na ano siya, na about sa parang may pagka ano na sa yung parang nang-aakit ka daw ng mga customer na pag-abot sa about porn style na ano, yung hindi ka maganda na parang lumalabas na isa kang bayaran babae, gano'n. Kaya ayun, yun ang ayaw ni YT na gano'n na ano, lalo na pag nagpapakita ka, hindi ka nag-underwear, lalo walang bra. Diyos ko, pagdating sa dulo niyan, pag sahod mo, asahan mo, matatagalan ka bago ka sumahod. Kaya aware ka. Mag-convert ka na lang ng content. Content ha? Walang content ay ligo eh. Ano yan eh? Alam mo na yan. Yung ligo is para part yan ng isang PORN. Yun. Yung nakaakit ka na lalaki, ganun. Yung parang agugudan sa ganun, di kaya ano ka, JRO, ganun, ganun. Basta ganun na yun, ang kalalabasan ng ganun. Lalo na kapag wala kang underwear. Ano ba ibig sabihin ng underwear? Wala kang bra at panty, ganun. O di kaya panty nga, ano ka na, iksi. Hindi pwedeng ganun. Kasi ayaw ni YT. Ayaw ni YT yung ganun. Kaya ayaw ni YT ng ganun. Ilang beses din akong na-demonetize dahil sa ganyan, ganyan, ganyan dahilan. Lagi na lang inaano din na dahilan ko nasa komentan ng mga viewer natin. Hindi. Tayo ang nagbibigay ng kasalanan sa natin. Lalo na bawal na bawal ang walang, yun nga natuto si YT nun. Pero pagdating kay human view, human review, hindi computer ah, human review, doon ka babagsak. Hindi ka makakasahod. Asa, tandaan mo yan. Akato na, mag-hindi ka maubuhan na. <clears throat> Kaya, kung ako sa inyo, gumawa kayo ng content na may pagka-sexy. Maakit din naman ng viewer eh. Pero may content ka. Kagaya nung gumagawa ka ng isang basket na medyo may pagka-sexy, ganun. Basta may content, lalagyan ka ng ads ni YT at tuloy-tuloy ang iyong channel at makakasahod ka. Mark my word, tandaan mo yan. Huwag na huwag ka na ng pure ligo dahil yan ay part na yan ng porn. Yun, tandaan mo yan. Hindi yan kaaya-aya sa bandang huli kapag human review po ang mangyayari. Tandaan nyo, kasi nga kayo, na, alam nyo, alam ko, pinapanood nyo. Ako, at nakikita ko halos ang dami nyong mga nagliligo challenge na pinapanood nyo. Ako, since nakailang ano na ako, Itong channel ko is medyo bago to. Meron akong luma, pero hindi siya ligo challenge noon. Nagagawa rin ako noon ng paso, pero hindi na ako nagmay-ari ng ganyan. Kaya ito, nag-convert ko sa isang, ano, kinonvert ko na nga lang na kailangan yung ligo challenge natin is may aral. May konting aral at may konting tutorial po na sinasali. Kung halimbawa, nag-ano ka, nag-shampoo ka, nag-ayos ka, nag-hot oil ka, ipakita mo kung paano mo naayos ang buhok mo at i-explain mo gano'n. Tapos yung papaputi ng katawan, ng kinis ng kutis, no, yun. Pagkatapos ng papaputi, nagkukuskus na ng ano, edi, gano'n din ang gawin mo. Magkukuskus na ng ano, tas sabay, banlaw, yung banlaw. Yun ang maging, ano, kaakit-akit sa viewer natin. Pero ang content, ang content po ang kailangan natin para di tayo matanggalan ng ads at hindi tayo mapending ng sahod. Yan. Tips ko yan para sa inyo, mga sissy. Na kasi lagi ako pinapanood eh. Kaysa ma-demonetize kayo every 3 months, 4 months bago kayo babalik. At may isang friend dyan, kay sis, ano, na talagang hindi na nakabalik siya sa ano. At iwasan, iwasan niyo po nagla-live, ha, lalo na nagla-live, na kitang-kita ang inyong boobs. Meron akong viewer na ganyan. Isa ka dyan sa nakita ko. At zinoom ko, tiningnan ko yung ano mo, yung ligo mo. Marami ka ng views, marami. Pero kapag naliligo ka, kitang-kita ang iyong pag yumuko ka, ang dalawa mong papaya, nakalaylay at kitang-kita, yan talaga, matatanggalan ka talaga ng ads. Di ka makakasahod sa dulo talaga. Sa dulo, asahan mo yan. Yan ay tinitips ko lang sa inyo. Kasi naranas ko yan, yung palang gigil na gigil ako sa daming views, pero ikasisira ng channel mo. Tandaan mo yan. Kaya, sa ngayon pa lang, iwasan mo na ang ganyang mga ligo challenge, lalo na pag nagla-live ka na nakalaylay ang dalawang papaya at kitang-kita ang dulo nito. Yung bilog, yung maitim sa gitna, yun, tandaan mo yun. Kasi ikasisira yan at hindi ka makakasahod. Tandaan mo yan. Ay, ito yung tips ko. Hindi naman para sa akin yan eh. Para sa'yo yan, para makasahod ka.